Nanawagan na si House Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo sa DFA na dumulog na sa United Nations General Assembly para mapigilan na ang mga iligal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa gitna ng patuloy na pangharas ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea, ipinanawagan na ni Cagayan de Oro City 2nd District Representative Rufus Rodriguez ang agarang pagsasabatas ng Philippine Maritime Zones Bill para mapalakas pa ang posisyon ng Pilipinas sa naturang usapin. Sa ilalim kasi ng panukala, target na matukoy at maideklara kung ano-ano nga bang sakop ng ating maritime zones para maiwasan na ang kalituhan at mapagtibay pa ang ating karapatan sa ating mga nasasakupan. Sa ngayon, pasado na ang panukala sa Kamara at Senado at pinaplantsa na lang ng Bicameral Conference Committee ang nilalaman nito. Ayon kay Congressman Rodriguez, kumpiyansa naman siyang malapit nang maisabatas ang panukala. At ngayon pa lang, umaapela na siya sa China na kilalanin ito at huwag na silang manghimasok pa sa ating exclusive economic zone at sa West Philippine Sea. Nais naman ni Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores na maisama na rin ang mga salitang West Philippine Sea sa mga mapa, textbook at iba pang notices at hindi na lang South China Sea. Ang iba pang mambabatas, kapakanan naman ng ating mga kababayang mangingisda sa WPS ang isinusulong, lalo pat nalalapit na ang itinakdang palugit ng China hinggil sa umano'y gagawin nilang panguhuli ng foreign trespassers sa mga inaangkin nilang teritoryo simula sa June 15. Si Camarines Sur 2nd District Representative LRay Villafuerte nanawagan sa AFP na paigtingin ang pagbibigay proteksyon sa ating mga mangingisda. Habang si Zambales 1st District Representative Jay Khonghun nais namang paimbestigahan kung sapat nga ba ang mga hakbang ng pamahalaan ukol dito. Para naman tuluyan ng matuldukan ang mga agresibong aksyon ng China, si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo naghain rin ng House Resolution No. 1766 na humihimok sa gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng DFA na maghain ng resolusyon sa United Nations General Assembly hinggil dito laban sa China. Pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy nilang isusulong ang karapatan ng ating bansa kahit saan man at kahit ano pang issue. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.